Magandang umaga po sa ating lahat ng mga ka-farmers, mga ka-viewers, kahit saan sulok man ng ating mundo. So, nakarating na po ang ating order na punla galing sa Grafting. So, maraming salamat po kay partner Romeo Bustamante at sa buong pamilya. So, ito po, no, sili at saka kamatis. So, yung iba mga ka-viewers, mga ka-farmers na itanim na po kahapon. So, kunti na lang po ang natira. At dito banda naman sa aking likuran, ito po ang tataniman ng sili. So hindi pa po tapos. So ito po ang ating
Pangayuan sa valid ID.
Isa man si Kay?
Eh, kwarta ko no makuha ba no? Sa kwarta.
Ay, sa games na guro.
sili at saka kamatis.
Pareha sa kuha gid niya.
Online online nga dula-dula.
So yun po ang talong na ating pinipitasan mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Pila na imong sulod dong?
Dito po ang taniman natin ng talong at saka
15 pesos? 15 mil?
kamatis.
Kuha na eh. Sige na lang mahurot, mahurot na to sa kuan dong, City Mart. Aw, di sa Shein baka.
So yun po, no.
Kita na og kanang mga branded branded.
Maganda po ang ating punla na itatanim.
Ha?
Kanang mo palit
So ang variety po nito mga kapwa ko ka-farmers, Diamante Max F1. So yun po ang ating kamatis. Tapos yung talong naman po natin ay Calixto F1. So ito po ang ating sili. So red hot po ang variety nito. So dito po natin siya itatanim ang sili at ang talong at saka kamatis doon banda.
Yat-yat na. Usahay po di. Okay ra dire. Pero dire ning ana na. Mao ra gyud problema ng mga butang.
So yun lang po, no, mga kapwa ko ka-farmers, ang maibabahagi ko sa inyo. So yung red hot na variety, maganda po siya
Nindot lang tao.
na sili, no, maanghang. So maganda din siya. Tapos yung diamante, yun po ang napakakintab. Tapos ngayon may mga bago namang variety ng kamatis, yung Scarlet. Maganda din siya kasi malalaki po ang kanyang bunga. Pero pag maalagaan mo lang na maayos ang Diamante Max F1, maganda din. Okay, so yun lang po. So sa inyong lahat, bago tayo magtapos, sa lahat ng mga followers ko at subscriber, mega shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.
Okay ra diyan.